Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, one hundred nineteen loose firearms sinira sa Zamboanga del Sur, sixty-four scholarship grants ipinagkaloob sa mga kaanak ng nagsisuko ng armas. Tulay sa Cagayan gumuho matapos tawirin ng overloaded trucks, isa sugatan. Kooperasyong pandagat ng Pilipinas at Vietnam palalakasin sa joint exercise sa Cebu.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mahigit one hundred nineteen na pirasong loose firearms at iba't ibang pampasabog ang isinuko at winasak sa seremonya ng demilitarization sa Zamboanga del Sur bilang bahagi ng Small Arms and Light Weapons Program ng pamahalaan na layong putulin ang kultura ng karahasan at palakasin ang kapayapaan sa rehiyon. Ginanap ang aktibidad sa pakikipagtulungan ng A F P, P N P o PAPRU at pamahalaang panlalawigan katuwang ang mga lokal na komunidad. Ang mga isinukong armas ay mula sa limang bayan ng Dinas, Dimataling, Kumalarang, Pitogo at San Pablo. Kasabay ng seremonya, ipinagkaloob ng provincial government ang sixty-four scholarship grants sa mga estudyanteng kaanak ng mga nagsuko ng armas bilang simbolo ng pag-asa at pagbabago. Ayon kay Governor Divina Grace Yu, ang hakbang na ito ay malinaw na pagpili ng kapayapaan kaysa karahasan. Idinagdag naman ni Presidential Peace Advisor Carlito Galvez Junior na ang mga scholarship ay puhunan para sa kinabukasan, hindi kabayaran sa baril. Bumagsak nitong Lunes ng hapon, October six, ang Pigatan Bridge sa Barangay Pigatan, Alcala, Cagayan habang dumaraan ang apat na ten-wheeler trucks na lampas sa eighteen-ton limit ng tulay. Agad na nagtungo sa lugar sina Governor Edgar Manong Egay Aglipay, mga opisyal ng L G U at P N P upang inspeksyonin ang pinsala at tiyakin ang kaligtasan ng mga motorista at residente. Isang sugatan ang isinugod sa ospital at patuloy na inaalam ang pagkakakilanlan. Tumulong ang Task Force Lingkod Cagayan Quick Response Team, Amulung Station, at pagbibigay ng gabay sa alternatibong ruta habang may mga rescuer at caution signs na nakapwesto sa lugar. Ang insidente ay pangalawa ngayong taon matapos bumagsak noong February twenty-seven ang Arch Bridge ng Cabagan Santa Maria sa Isabela. Bilang bahagi ng layuning paigtingin ang kooperasyong pandagat at seguridad sa rehiyon, magsasanib puwersa sa maritime exercise ang Philippine Coast Guard P C G at Vietnam Coast Guard V C G, kasabay ng limang araw na port visit ng barkong V C G C S B eight zero zero two sa Cebu City simula kahapon October six. Ayon sa P C G, tampok sa pagbisita ang second P C G V C G bilateral meeting, search and rescue tabletop exercises, at community at sporting activities upang mapaigting ang interoperability, pagkakaibigan at koordinasyon ng dalawang bansa sa ilalim ng twenty twenty-four Memorandum of Understanding on Maritime Cooperation. Magtatapos ang aktibidad sa October ten. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.